Yan, kakabsat, nandito pala tayo sa Baden Goto House. Isa sa mga sikat na goto house dito sa Baguio City. Masarap talaga ang goto nila actually. Baden Goto House. Andito lang siya, tabi lang siya ng mga terminal ng bus sa Governor Pack Road. Yan. Ito, specialty nila. Dapat may laman to pero okay lang, lugaw, walang laman tong in-order ko. Tapos tokwa't baboy. Dito tayo sa Baden Goto House. Punta kayo dito sa Baguio, huwag niyong kalimutan pumunta rito, Baden Goto House. Dito lang sa mga terminal ng bus, Governor Pack Road. Nasa baba lang po ng S M. Yung pong S M Baguio sa taas. Mamaya po akyat tayo doon sa may viewpoint. Yan. Baden Goto House. Yan. Yan, yan yung mga masasarap na gotohan dito sa Baguio City. Saka makikita nyo naman eh, solid na solid, di ba? Yan o, goto with tokwa't baboy. Yan. Upload videos lang po. Bye-bye!